At pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Practical test para sa mga motorcycle rider mas hihigpitan na matapos ang pagkamatay ng isang rider sa Marilaque dahilan sa Superman stunt.
No, kailangan ng karagdagang 2.5 billion pesos dahil sa pagpapaliban sa BARMM elections.
Isa pang barko, mga kabrigada, ng China, kinumpronta ng Philippine Coast Guard sa Zambales.
Ekonomiya naman ng Pilipinas lumago ng 5.2% sa huling quarter ng 2024. Pero ang target 2024 GDP growth hindi naabot.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula ho sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Huwebes, Kabrigada, January 30, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, Kabrigada, nabigo ang Pilipinas na makamit ang target nito na paglago ng ekonomiya.
Sa ulat ng Philippine Statistics Authority or PSA, lumabas na tuloy-tuloy pa rin naman ang paglago ng ating gross domestic product or GDP. Katunayan, sa huling quarter ng taong 2024, mayroong recorded na 5.2% GDP growth. Yun nga lang, sa buong 2024 naitala ang 5.6% na GDP growth na hindi umabot sa target na 6.0% at 6.5%. Sa kabila niyan, mga kabrigada, mas mabilis pa rin ito kung ikukumpara sa 5.5% growth noong taong 2023.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos muling nanindigan na walang blangko sa nilagdaang budget. Ilang bahagi nito na veto niya raw. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling dinipensahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 2025 General Appropriations Act. Sa kanyang talumpati sa ika-20th National Convention of Lawyers sa Cebu, nagbiro siya na hindi siya papatalo sa kakayahan ng mga abogadong kayang magbasa ng daang-daang pahina ng mga kaso. Ayon kay Pangulong Marcos, bilang presidente, nagawa niyang basahin at suriin ang 4,057 pages ng 2025 GAA at inalam ang mga detalye nito habang ang ilang items ay kanyang na-veto. Pero kahit daw naubos niyang basahin ang higit 4,000 pahina ng 2025 GAA, hindi raw niya nakita ang mga blank items tulad ng ibinabato ng kanyang mga kritiko. Kumbensido ang Pangulo na hindi umiiral ang mga blank items dahil hindi ito pinapayagan ng batas. Nabatid na naghain kamakailan ng petisyon sa Korte Suprema si Representative Isidro Ungab at Attorney Vic Rodriguez upang ipawalang bisa ang 2025 General Appropriations Act. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, 2025 Midterm Election.
Midterm Election.
Kabrigada, aabot ngayon sa karagdagang 2.5 billion pesos ang kakailanganing gastusin ng pamahalaan sa oras na hindi matuloy ang BARMM parliamentary election sa buwan ng Mayo. Ito ang kinumpirma ni COMELEC Chairperson George Garcia matapos i-certify as urgent ni Pangulong Marcos ang panukala para sa pagpapaliban ng naturang halalan. Ayon pa sa poll body chief, dahilan sa hiwalay daw itong halalan, ang labas ay para na itong special elections. Ibig sabihin dyan, mga kabrigada, may bagong batch ng mga guro, gamit at mga balotang kakailanganin ang siyang gagamitin. Bago ito, una nang ipinag-utos pa ni Garcia ang pagpapaliban sa ballot printing sa BARMM poll.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang LTO maghihigpit na sa practical test sa mga riders matapos ang fatal na Superman incident. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas magiging mahigpit na ang Land Transportation Office sa practical test para sa mga motorcycle riders na kukuha ng kanilang lisensya. Ito ay kasunod ng isang fatal accident sa Marilaque Highway kung saan nasawi ang dalawang rider na nagkarera sa kalsada. Ayon kay LTO Chief Attorney Vigor Mendoza, hindi na pwede ang atras-abante na lamang. Napansin niya kasi na kapag kumukuha ng practical test sa LTO sa ibang lugar, atras-abante lang ay pasado na. Ayon pa kay Mendoza, natukoy na nila ang mga lugar kung saan gagawin ang mas mahigpit na practical driving test sa buong bansa. Target nila na masimulan ito sa mga pangunahing lungsod. Samantala, patuloy pa rin iniimbestigahan ng LTO ang mga organizer ng karera sa Marilaque Highway. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, ang PNP Highway Patrol Group abay nakapagtala ho ng 13 aksidente dyan sa Marilaque Highway. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hanggang ngayon ay may mga tao pa ring dumadayo sa kahabaan ng Marilaque Highway sa Tanay Rizal. Ito ay matapos ang pagkasawi ng isang individual at pagtamo ng injuries ng ilan dahil sa nangyaring insidente sa naturang kalsada matapos gumawa ng Superman stunt ng dalawang riders habang sakay ng motor na nagdulot ng aksidente. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Highway Patrol Group spokesperson Lieutenant Naday Malang, sinabi nitong nakapagtala na sila ng 13 insidente sa kalsada noon. Sa gitna nito, binigyang diin niya na malaya pa ring puntahan ang lugar at iniikutan umano ng kanilang grupo ang highway para makapagbantay.
Ito naman sir ay public way or public highway sir. No? Pwede pong puntahan ng kahit sino pong tao natin. Yun naman po ay nasa kanilang karapatan. Yun din po, no, kahapon ay just I give you an update. Pumunta po ng personal ating pong director, our officer in charge, Highway Patrol Group, Police Brigadier General Eliezer P. Mata, para ikutan ulit itong kahabaan ng Marilaque Highway.
Bagaman hindi umano nila pinagbabawalan ang pagpunta sa Marilaque, binigyang diin ni Malang na sa tulong ng Highway Patrol Group at ng iba pang mga ahensya, naniniwala silang maiiwasan ang insidente. Sa huli, tiniyak ni Malang na susuportahan nila ang mga monitoring at pagpapanatili ng seguridad sa Marilaque upang maiwasan ang ganitong mga disgrasya.
Sa tulong po ng ating Highway Patrol Group, lalo higit yung ating pong collaboration with other local police force, eh maiiwasan itong mga ganitong activity, lalo higit talagang yung ating mga regular conduct of checkpoints, eh talaga pong mamamalagi dyan sa kahabaan po ng Marilaque. At we do believe naman na sa ganito po mga estratehiya na nilalatag po ngayon ng Highway Patrol Group, eh talaga po maiibsan at mabawasan ito pong bilang ng ating pong insidente.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang Senado handa raw makipagtulungan sa Kamara na itulak ang 200 peso legislated minimum wage hike. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ng liderato ng Senado ang itinutulak ng Kamara na pagdagdag ng 200 piso sa daily minimum wage ng mga manggagawa sa Pilipinas. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, bagamat nasa 9 na sesyon na lang ang natitira sa kanila, ay handa silang makipagtulungan sa Kamara na ipasa ang naturang panukalang batas. Pinatututukan na rin ng senador sa mga sekretarya ng komite ang pagbabantay sa mga pagdinig ng Kamara hinggil dito upang malaman nila kung doable ba ang pagpapatupad nito. Maaalala, noong nakaraang taon ay nakalusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang pagbibigay ng 100 pisong increase sa daily minimum wage ng mga empleyado na nagtatrabaho sa pribadong sektor. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kahalagahan ng pagkakaisa at pagiging handa habang papalapit ang halalan, binigyan din naman ni General Brawner sa pagbisita nito sa kampo ng militar sa Masbate. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binisita ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang 2nd Infantry Battalion at 96th Infantry Battalion ng 9th Infantry Division sa Uson, Masbate kahapon upang suriin ang seguridad sa lugar sa nalalapit na national at local elections. Binigyang diin ni General Brawner ang kahalagahan ng pagkakaisa at kahandaan ng mga tropa upang matiyak ang mapayapang eleksyon. Pinuri rin niya ang mga sundalo sa matagumpay nilang operasyon noong nakaraang taon na nagresulta sa pagbawas ng puwersa ng rebeldeng grupo sa probinsya. Hinimok ni Brawner ang mga sundalo na ipagpatuloy ang kanilang momentum sa pagsugpo sa natitirang armadong grupo upang matiyak ang kapayapaan sa Masbate. Muling iginiit ng general ang pangako ng AFP sa Comprehensive Archipelagic Defense Concept at hinimok ang mga sundalo na manatiling matatag sa kanilang misyon sa pangangalaga ng soberenya at integridad ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tuloy-tuloy ang ginagawang pagre-radio challenge ng Philippine Coast Guard sa mga barko ng China na iligal na namamalagi sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas.
Sa huling ulat ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, sinabi nitong kinumpronta ng BRP Teresa Magbanua ang Chinese Coast Guard na CCG 3304. Nagtagal umano ng ilang oras ang pagre-radio challenge ng PCG. Dahil dito bahagya nilang naitaboy ang barko at hindi naman tuluyang nakalapit sa bahagi ng Zambales.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pa mga report, mga kabrigada, halaga ho o 7 o 9.7 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa kalalaya lamang na sospek sa Tacloban City. Brigada Carlos Sarino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasabat ng mga otoridad ang mahigit 9 na milyong pisong halaga na pinaniniwalaang shabu sa ginawang drug buy-bust operation kagabi, Enero 29 sa Barangay 25 Magsaysay Boulevard sa siyudad ng Tacloban. Sa pinagsamang puwersa ng Tacloban City Police at Philippine Drug Enforcement Agency 8, nakuha mula sa suspect na kinilalang si alias Budoy, residente ng poblasyon Mazawalo, Palumpon, Leyte, ang dalawang pakete ng shabu na tumitimbang ng 1,430 gramos na nagkakahalaga ng 9,724,000 pesos. Maliban lamang sa shabu, nakuha din mula sa suspect ang isang unit 9mm pistol, magazine at mga bala. Napag-alaman din ng Brigada News FM Tacloban na si alias Budoy ay kalalaya lamang nitong Disyembre 2024 sa Leyte Regional Prison sa kaparehong kaso. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Tacloban City Police ang suspect at maharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 19591 sa kasong paglabag naman sa COMELEC Election Gun Ban. In the heart of changing lives, ito si Brigada Carlos Sarino ng 93.5 Brigada News FM Tacloban, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muli pong nagkasa ang malasakit team ni Senator Christopher Bong Go ng feeding program sa isang malasakit center sa Philippine Children's Medical Center. Sa naturang feeding program, nakatanggap ng mainit na lugaw ang mahigit sa 500 pasyente at maging ang mga nagbabantay sa kanila at ang mga staff ng ospital. Samantala mga kabrigada, bilang chairman ng Senate Committee on Health ay tiniyak ng senador na magpapatuloy lang ang kanyang pagseserbisyo sa publiko sa abot ng kanyang makakaya.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, maging handa ho sa posibleng mga pag-ulan na mararanasan ngayong araw ng Huwebes. Bagamat walang sama ng panahon, umiral ang shear line sa bahagi po naman ng Bicol Region, Eastern Visayas, Laguna, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan at Capiz. Kaya asahan ho ang maulap na kalangitan na may kasamang pulong-pulong pag-ulan. Easterlies naman ang mararamdaman sa bahagi po ng Caraga, Davao de Oro at Davao Oriental, kaya maaring magkaroon ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan. Ang naturang weather system din ang magdadala ng mga tsansa ng mga pag-ulan sa nalalabing bahagi po naman ng ating bansa. Maliban dyan, kabrigada, nananatili pa rin ang pag-iral ng Northeast Monsoon na siyang magdudulot ng maulap na papawirin na may mga kasamang mga pag-ulan sa bahagi ho ng Cagayan Valley, Cordillera at Aurora. Magdadala rin ito ng bahagya hanggang sa maulap na kalangitan na may kasamang pulo-pulong at mahihinang pag-ulan sa nalalabing bahagi po naman ng Luzon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ating health news, mga kabrigada, pagbubuntis, mas mahirap daw pag lalaki ang gender ni baby. Mga kabrigada, alam nyo ba na ayon sa ilang pag-aaral, tila mas mahirap nga daw ang pagbubuntis kapag lalaki ang gender ng inyong baby sa inyong sinapupunan. Batay sa mga pag-aaral, mas magiging sensitive o mainisin daw si nanay kapag baby boy ang kanyang dinadala. Pero anumang kasarian ni baby, dapat lamang ay mayroon pong masasandalan si mommy na makakatulong para sa maayos, healthy at masayang pagbubuntis. Yan po ang kayang ibigay ng Mom's Love ES1 Capsule. Bukod sa dala po nitong mga bitamina at mga mineral na makapagpapalakas kay mommy, mapapagaan din ng Mom's Love Capsule ang panahon ng pagbubuntis. Yan ang ating health news hatid sa atin ng Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, natupad na ang pangarap na wheelchair ng mga kabrigada nating humiling nito para sa kanilang mga mahal sa buhay na may mga karamdaman. Ito po, mga kabrigada, ay dahil sa walang sawang pagtitiwala ng mga tagapakinig at taga-suporta ho ng Brigada News FM Palawan, tulad na lamang ni Ginoong Franz Vincent Fernandez Legaspi na taga Puerto Princesa. Sa tulong ho niya na isasakatuparan ang wheelchair ng dalawang kabrigada na nanawagan kamakailan ng wheelchair sa lungsod. Isa sa mga natulungan ay si Miss Mary Joy Velasco na taga Barangay Santa Cruz na humiling po ng wheelchair para sa 84-year-old na lolo nito na si Epifanio Aragon Obseman na hindi na nakapagsalita at hindi na rin makakilos dahil po sa kanyang edad.
Natupad, mga kabrigada, ang pangarap na wheelchair ni Miss Ninita Corpus para sa ina niyang si Mrs. Rosalinda sa Barangay San Miguel na hindi na rin ho makapaglakad sa ngayon. Ang mga benepisaryong tulad nila ay walang sawang nagpapasalamat sa mga kabrigadang tulad ni Mr. Franz Legaspi dahil sa kabutihang loob nila sa mga katulad nilang lubhang nangangailangan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.